Ito na yung ating... So, hapon na. Pupuntahan ko muna yung mga tanim ko doon na mga gulay. Esprehan natin ng ginawa ko, gawa sa mga kakawate, sa ipil-ipil, at mga damo. Ayan siya. Ito na yung ating binulok na damo. Ito na yung ating binabad na damo. So after 4 days, o 5 days pala. Pero after 3 days, pwedeng pwede na po yan. Ako kasi hindi ko naharap na diligan sila dahil itong huling dalawang araw ay may ulan dito sa amin. Kaya ngayon ay didiligan ko na sila. Paano ko ito ginawa? Napakadali. Ito po, panoorin po ninyo.
Napakayaman nito sa nitrogen na kailangan kailangan ng mga halaman natin, lalo yung mga leafy greens natin, kagaya ng pechay na isprayan ko ngayon. Para mas lumapad pa yung mga dahon, ito yung isang sekreto na pwedeng-pwede natin gamitin. Libre na organic fertilizer. Ito na po yung pandidilig natin, rekta sa ating mga halaman. Ang gagawin ko ay lalagay ko sa sprayer and then lalagyan ko ng yung ginawa ko na fermented fruit juice. Okay lang po yan na maghalo sila dahil parehas naman silang organic. So mayaman ito sa nitrogen, yung FPJ, ay yung FFJ mayaman naman sa potassium. Yun na yung mga tanim nating pechay. Malalaki na.
Ayan, so nakita nyo yung epekto ng ating mga ginamit na organic fertilizer. Unang-una kong ginamit dyan, FFJ o Fermented Fruit Juice. Sunod na ginamit ko yung organic herbal na pamatay natin sa mga insekto. At ikatlo, yung grass clippings. Maliban po sa mga sa shoutout ko, unang-una sa mga silent viewers po natin na sumusuporta sa ating munting channel. Ano po? Maliban dyan, sa mga kaibigan na creator din. No? Unang-una kay Buhay Arkitekto. Yan. Sir Lakay. Yan. Kay Joy Joy. Recently, napakaganda po ng channel niya. Kay My Dream Life. Sa aking kaprobinsya na si Wondercoy TV. Yan, kumusta ma'am? Kay Awesome Box. Kay Sir Sam. Kay Baguio Blessed Day. Yan, so mabait din po na tao ito. Kay Big Matt 08, yun pong tumulong din. Kay Coco Marty, Buhay Bundok. Katumbagas. Ito, nung hindi pa po ako monetized, ay kaibigan ko na po ito. Kaya nga lang, medyo naglaylo yata sa YouTube. Sa aking kabarangay, si Lakwat Serang Probinsyana. Kay Sir, Balik Tanaw PH, ganun din po. Napakasipag po nito na mag-upload ng mga video at manood din ng ating mga video. Another sa kabarangay ko uli, si Simpleng Taga-Probinsya, kay Ma'am VG Lawson ng Amerika. Sa kababayan din na farmer, si Josh Birdsman Official. Kay Ma'am na nasa Canada, si Marcelina Villarta. Yan. Kay Sir Napoleon Gardening Farming TV. Marami po siyang uploads about plants na ginagamitan niya ng uling as fertilizer. Mga kababayan nating OFW, si Felix Jr. Official TV. Sa kababayan natin na nag-aararo, nagchichenso, pero babae po siya, si Maureen Ann Farming Life ng Cagayan. Si Heart of a Farmer, kay Matt Kahirap TV, kay Kuya Brian Official, kay King Edgar Flores, at panghuli po kay Inday Badiday Vlog. Ayan. So, <clears throat> maraming maraming salamat po sa inyong pagsama muli sa aking video. At kagaya ng aking sinasabi lagi, mabuhay po tayong lahat.